Kakarga kami.
Yung ano ba, ano, ano, yung kanina, yung maiksi. Ano yun eh? Hangin yun, di ba?
Oh, malapit na.
Pwede bang anuhin yun? Pagdating sa mga ano, sa instruction
Ah, 2-5 na.
Tapos ano muna, bago, ay, ay, di, di, ano muna, pasinaw muna yung ano.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Alam niya, alam niya, papasin. Yun, okay na. Pwede na tanggalin.
Oh, di ba? Di nila napagod sa pag...
Ano na naging ano niya?
Ito, lagyan mo nga ito kung
Ah, hindi, yung bomba, boss, kailangan mo sa lugar mo.
2.5?
Ah?
Sa kailangan mo sa bukid. Yung bomba. Eh, ito pang bahay.
Hindi, pwede yan sa sasakyan eh.
Ang kailangan, ha?
Sakyan.
Ito, ito, ito. Ito sa sasakyan.
Pambukit. Oo.
Ikakabit mo rin sa sasakyan.
Oo.
Sa battery, oo.
Baterya.
Ah, battery, ah, di ayos. Ah, kaya meron na rin.
Oo.
Hindi yan. 220 nga yan eh.
Yan.
Ito naman yung sakyan.
Tatanggalin yung isa na yung saksakan na yun.
Tatanggalin mo yung adapter.
Tapos ito yun.
Ito naman yun. Re, rekta mo naman doon.
Ayun.
Ayun oh, halika, kayo.
Boss, ere oh.
Ah.
Ere yung cross.
Ah.
Ere oh.
Ah.
Nandun yung target. Yung pinakapuwet o pinakaulo.
Hindi ka na puyat yun ng ulo.
Ah. Pero dapat ilantad mo ng konti boss eh. Teka ba, huwag ka manong bala kayong bala. Masyadong ano, wala, masyadong pabuk, ay, hindi na makita rin.
Mahirap pa kayo dyan. Itong lamisa dapat iupo din, no, no? Hindi na hirapan pag napunta.
Medyo pom.
Madideform ang bala mo, boss. Ito mo, boss, ah. Hmm.
Ng bata, ay.
Ay.
Bala na sila mo.
Matigas rin eh. Matigas ng bala niya.
Anong pinagkaiba ng pa- Pahinga ng isang bala mo yung sinasabi mo? Ito ba yung bala na original?
Ano nga?
Yung bala niya?
Ayan yung bala niya.
Original.
Para original.
Ang ina.
Ah, boss.
Crazy.
Ayan na bumira.
Ayun oh, yun oh, maliit. Yung matarget-target natin maliit.
Manila lang.
Ang na mala, para mas malabo mata namin kasi mata nito.
Ah. Ayos na, boss.
Tapalayo na yun.
Dayo ba yun? Sabi ko kanina.
Boss, paano ba?
Malayo. Yung bala to.
Ere.
Kaya tayo yan, sinasabi ko sa'yo pare.
Ah, putang ina.
Malabo mata mo doon sa scope. Oo nga. Pag istikitan ko eh, hindi ko.
Snipe.
Tatlot nga yun.
Astig na astig ang dating ng bossing ah.
Parang NPA.
Oh, buwal na.
Tangin.
Sige pa boss, biray mo pa isa.
Masyado kasi yung ano eh.
Ang laki. Wasak agad eh.
Masyadong malaki sa paningin ko eh. Parang bato-bato eh.
Okay. Teka muna boss. Huwag ka muna puputok. Okay.
Alayo. Mat
Aan sa may center, di ba?
Iwinner mo Aliyah. Hmm? Walang center boss.
Ah, dyan sa may ano. Oh.
Saan pen? Telepen.
Di ba? Ito yung cross, di ba? Dito yung target ko nakalagay.
Hmm. Hmm.
Oh, di ba?
Tama.
Tapos
Di ka tama. Diyan mo sentro.
dito ang patama ko.
Yan.
Ano ba? Puno na? Di ba muna? Pakita mo na siya. Okay boss, target na ba?
Ano kasi yun, maliit malaki.
Malaki.
Center.
Layo. Baltad, baltad, baltad eh.
Puro
Hindi kaya nyo hindi kasi tinatamaan, eh, inilalapit nyo yung cross eh. Hilayo mo, maniwala ka sa akin, matatamaan mo.
layo yung cross.
Huwag mong ididikit yung guhit na yon sa katawan. Itabi mo lang. Saka mo birahe, makatambagsak.
Oh, kahoy na yun ah.
Kahoy.
Lapit na.
Ta- boss, tatamaan ko yan. Birahe mo lang.
Tatama, tatama yun, nagalaw lang siguro kamay ko kasi kahoy na eh.
Kahoy na. Kanina hindi ano.
Oo. Hindi, makikita ko naman yan.
Kumain muna kami ng
Hindi ko na kailangan ng ano, di ba?
hmm.
Makikita ko yan sa ano eh. Oh, sa screen.
Pawis.
Uy,
Kung si ate bumili ko.